Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate VEANCY.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng kanilang love story ay maiba naman ang ating setting. Hindi na si Kalingap Edu ang magsusurprise kay VEANCY sa kanilang bahay, kundi si VEANCY naman. Nagtipon-tipon ang Kalingap team at ang Kalingap Angels para sorpresahin si Kalingap Edu sa kanyang birthday. Halata naman sa mata ni VEANCY na parang gusto niya na talaga makita si Kalingap Edu dahil nga matagal silang hindi nagkita gawa ng pagpunta ni Kalingap Edu sa Hong Kong.
Happy birthday! Ba't ayaw? Ayan, may nagpaano sa'yo.
Bakas kay Kalingap Edu ang gulat at saya dala ng surprise para sa kanya. Masayang masaya siya dahil nandoon ang mga taong mahalaga para sa kanya, ang Kalingap team, ang Kalingap Angels at syempre si VEANCY. Grabe talaga ang mga supporters at nagmamahal kay Kalingap Edu dahil itong lahat na ito ay galing lamang sa mga sponsor at ito ay pang-apat na celebration na pala ng birthday niya. Grabe at napakadami talaga ang mga handa niya kagaya ng lechon, mga inihaw na isda, cake, spaghetti, maraming mga soft drinks at iba pa. Kaya naman, hindi maiiwasan na maging thankful talaga si Kalingap Edu sa lahat ng mga blessing at pagmamahal na natatanggap niya. Grabe din ang effort ni VEANCY para sa birthday na ito dahil naghanda siya ng isang kanta para lamang kay Kalingap Edu.
Madilim na lagi.
Ko pa rin kaya ang iibigin mo kung makakita ka ng higit sa isa katulad ko. Di magbabago tulad ng sinabi ko, ang pag-ibig ko'y para lamang sa iisang puso. Sana ay hindi lamang sa labi mo naririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi.
Mahal at hindi panandalian, kundi panghabang buhay.
Grabe pala at napakaganda rin talaga ng boses ni Veancy. Mahiyain nga lang siya pero talented din pala siya. Kaya naman grabe ang kilig ng Kalingap team at ng mga manonood.
Ang puso.
Diyan ka lang, huwag kang mag-swing. Diyan ka lang.
Nagpasalamat naman si Kalingap Edu dahil sa effort ni Veancy para sa kanya. Kahit na hindi pa sila ganun katagal na magkakilala, ay ginawa niya pa rin special ang birthday niya.
Ah, message ko lang po na ano, stay humble, tsaka huwag kang magbabago po.
Saka, tapos,
<laughs>
<laughs> tapos,
Patuloy mo lang po yung ano, mga ginagawa mo, yung pagtulong po sa mga nangangailangan, tsaka don't forget to smile po palagi kasi bagay po. <laughs> Mag-iingat ka po palagi sa ano.
tapos, tapos, tapos,
Hindi na nga maitatago talaga ni Veancy ang kanyang nararamdaman dahil hindi talaga siya mapirmi kapag kausap si Kalingap Edu. Pulang-pula na naman siya na para bang sasabog na naman siya sa kilig.
may surprise din ako para sa'yo. Hulaan mo. Ay, joke lang. Ito, galing to sa Hong Kong itong pinadala ko. Ay, pina, <laughs> pinadala na pati. Pinamili ko. Galing sa Hong Kong. Sana magustuhan mo.
Kinikilig naman ako sa siya'y na lalaki.
Ito.
Kung ikaw tingin, wag mo
Simple lang to. Teka lang, yung ibibigay ko muna yung sa ibang bigay ng ano, ng mga fans mo.
Grabe na talaga ang kasikatan ng tambalang Kalingap Edu at Veancy dahil kahit hanggang Hong Kong ay may mga supporters pa rin talaga sila. Maraming nagbigay kay Veancy ng mga regalo kagaya ng mga damit, sombrero, mga mamahaling pabango at iba pa. Pinakahuli nilang binuksan ang mga pinamili ni Kalingap Edu.
Ito sa akin to. Sana ay magustuhan mo. Una, yan. Baka di ka mahilig sa matamis. Pero ito, baka pamigay mo na lang kung gusto mo.
Thank you po.
At ito. Ito, tingnan na. Bag. Yan. Simple lang. Mahilig ka maglayas-layas eh. Pag ano, pag may mga kasa, ano ka.
Grabe at napakadaming pinamili ni Kalingap Edu para kay Veancy para lamang mapasaya siya. Binilhan niya si Veancy ng mga chocolate, pulseras, mga bag, at higit sa lahat.
Effort.
Siyempre, kailangan ta mag-effort para kasi special naman yung si Veancy sa atin.
Effort talaga, oh. Ay!
Oh. Ito, alam mo kung ano to?
Ay, pambihira.
Sising. <chuckles>
Dalawa to.
Promise ring.
Hindi. <laughs> Ano lang. Parang, mm, magkaparehas yun.
Remembrance.
May sing-sing sa'yo. Ito.
<chuckles> Ako na po muna.
Sinusuot yan. Yan.
Thank you po.
Tapos, meron din ako niyan. Dalawa yan. Tapos malaki. Dal. Ito, last na to. Ito.
Wow, pambihira.
Ito po. Tcharam! Sana magustuhan mo.
Ang dami po. <chuckles>
Grabe talaga at parang special na talaga si Veancy para kay Kalingap Edu sa dami ng kanyang pinamili. Sa dami ng pinamigay ni Kalingap Edu ay parang hindi naman siya ang may birthday kundi si Veancy. Parang namiss talaga nila ang isa't isa dahil sa dami ng kanilang mga sweet moments sa pag-uusap nilang dalawa.
Nagustuhan mo?
Sobra po. <chuckles>
Sana namasyal kita dun sa sa Disney. Sobrang bilis nga eh. Pero okay din yun. Para makauwi na agad ako. Para makita kita. Miss ko yun. Miss ko yung pagpunta sa dagat. Sa likod ng bahay niyo. Kala ko isang taon na ako dun.
Pang-apat na celebrate na po ng birthday niyo.
Ah, medyo. Medyo pagod na ako. Pero buti na lang naandyan ka. Kayo pala. Para alalayan ako sa sa lahat. Yung isa lang nawawala eh.
Hmm.
Yung isang pagmamahal.
Hmm. Sino po?
Yan. <laughs>
Grabe naman talaga ang pagpaparamdam ni Kalingap Edu na importante si Veancy para sa kanya. At hindi rin maitatago ni Veancy na parang tumatalab din sa kanya ang mga ginagawa at sinasabi ni Kalingap Edu. Mukhang malaki talaga ang chance na magkatuluyan ang dalawa. Paano ba naman, siguro sa pagkamiss ni Kalingap Edu ay kaya banat siya ng banat ngayon kay Veancy.
Namiss ko yan.
Yun po. <chuckles>
Yung mga mata mong yan. Napakaganda. Nangungusap sa akin. Parang kinikiliti ako eh.
Hmm.
<laughs>
<chuckles>
Ay.
<chuckles> Salamat po, Kuya Eds. <clears throat>
Basta ikaw. Okay lang.
Hindi ko po inaasahan. Ang dami pong ano, pasalubong.
Mm. Siyempre, ganoon talaga. Pag bibigyan mo dapat ang special na tao, dapat siyempre special na. Saka, dinamihan ko na para
Grabe talaga ang sunod-sunod na banat ni Kalingap Edu kay Veancy, kaya naman halatang halata na kinikilig na rin ito. Dahil nga sa kanilang tuloy-tuloy na pag-uusap, ay parang nag-open up na nga din si Veancy, hindi kagaya dati na hindi siya nagsasalita. Sa kanilang pag-uusap ay makikilala na nila ang isa't isa.
Kala ko po kasi wala po kayong pakialam.
pakialam sa,
<laughs> Sa mga bagay-bagay po.
pwede ba naman yun? Hindi yun mangyayari. Siguro sa iba, oo, pero ikaw, sa'yo, hindi. Hindi yun bagay sa'yo. Ako ang bagay sa... <laughs> Thank you. Walang anuman. Basta andito lang ako. Kung kailangan mo ng tulong, kahit ano, chat mo lang ako.
At ayun na nga, nagpahayag na ng nararamdaman si Kalingap Edu kung ano ba talaga ang nararamdaman niya para kay Veancy. Dahil dito nagkakaroon na ng idea si Veancy kung ano ba talaga ang pakay ni Kalingap Edu sa kanya, kung pagkakaibigan ba o pagkakaibigan.
Thank you po. <laughs>
Ayan, see? Ganda baga. Lahat naman sa'yo bagay.
Bagay na bagay talaga silang dalawa para sa isa't isa. Ano na kaya ang mangyayari sa susunod nilang pagtatagpo? May pag-asa nga kaya si Kalingap Edu kay Veancy? Yan ang ating aabangan sa mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Bye!